Iba-iba man yung relihiyon natin, iba-iba yung paniniwala natin. Pero dahil sa pagmamahal natin sa bansang Pilipinas at sa pagmamahal natin kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, tayo ngayon ay nagkakaisa dito sa Liwasang Bonifacio at sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging kasama natin ang mga O F Ws na patuloy na nagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At ngayon mga kababayan, para magpatotoo sa mga nagawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, atin pong tawagin ang legal counsel ni Pastor Apollo C. Quiboloy, walang iba.
Na pinagtaksilan siya at ang I C C na hindi naman Bring him home! Kailangang maibalik na siya dito. Dudulog tayo sa ating Panginoong Diyos. Gagawa siya ng paraan upang ang ating Tatay Digong ay maibalik dito sa kanyang bansang sinilangan. At dito niya ialay ang kanyang buhay. Inialay ni Pangulong Duterte ang kanyang buhay dito at dito niya ibibigay ang kanyang huling hininga kung siya ay makabalik na. Kaya ito ang ating mga dalangin ngayon para kay Tatay Digong. Buksan para sa kanila. Kaya ngayon tayo ay humihingi sa ating Amang makapangyarihan ng kapayapaan, ng katwiran, at mabuting pamamahala sa ating bansa. Naghahanap tayo sa bansang ito ng katahimikan, ng kahusayan, at ng katwiran sa ating bansa, lalong-lalo na sa pamamahalang ito. At tayo po ay kumakatok sa kaharian ng Diyos sa mga sandaling ito, Amang makapangyarihan. Buksan po ninyo at ibigay Tatay Digong. Maraming salamat po.
Sino po ang naniniwala na sinagot na ang ating mga dalangin ng Diyos Ama? Paniwalaan po natin, mga kababayan, ang ating mga dalangin. Sa mga sandaling ito, sino po ang nakakaalala sa tugtog tuwing papasok po si Tatay Digong pag tinatawag na siya? Ano ang titulo ng kantang yun?
Ipaglalaban ko. Tayo ay pinaglaban din ni Tatay Digong. At ang may likha ng kantang yon ay makakasama natin ngayong gabi, ang O P M legend, walang iba kundi si Freddie Aguilar.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, kanina pa po ako doon na mga alas tres yata. Alauna ba yun? Anong oras na? Alauna. Anong oras ba tayo dumating? Alauna. Kanina pa po kami doon at uh, katulad din po ninyo, kami po ay hindi napagkakatulog ng tama mula nung uh, trinaydor po nila yung minamahal nating Pangulo. Kauna-unahang Pangulo na talagang nagdulot ng tunay na pagbabago sa bansa.